Mga kaibigan, sa edad nating ito, may mga senyales at sintomas na hindi natin dapat ipagsawalang bahala, lalo na kung ito'y lumitaw na biglaan o patuloy na nararamdaman. Pag-usapan natin ang ilang mahahalagang paalala para sa ating kalusugan na dapat nating bantayan. Sintomas number one, pagdumi o pag-ihi. Kapag napansin ninyo na bigla na lang nagbago ang inyong pagdumi, maaaring constipation o diarrhea at lalo na kung may kasamang dugo, huwag balewalain. Ito'y maaaring senyales ng mga sakit tulad ng colorectal cancer o prostate cancer. Kumain ng fiber-rich foods tulad ng prutas, gulay at whole grains upang makatulong sa regular na bowel movements. Uminom ng sapat na tubig at iwasan ang caffeine at alcohol na maaaring magdulot ng dehydration. Sintomas number two, pagbaba ng timbang. Kung biglaan ang pagbaba ng inyong timbang na walang dahilan, ito'y maaaring sintomas ng mga seryosong sakit gaya ng cancer, problema sa thyroid o diabetes. Panatilihin ang balanced diet at subukang kumain ng mas madalas na maliit na meals na puno ng nutrients. Sintomas number three, patuloy na pagkapagod. Kung patuloy kayong nakakaramdam ng matinding pagkapagod na hindi nawawala kahit nakapagpahinga na kayo, maaaring ito'y paunang babala ng sakit sa puso, cancer o sakit sa bato. Magpahinga ng sapat, mag-ehersisyo ng regular at kumain ng balanced diet. Ang gentle exercise tulad ng walking ay maaaring makatulong sa pagpapataas ng energy levels. Sintomas number four, hirap sa paghinga. Kung nahihirapan kayong huminga o parang kinakapos ng hininga, ito'y maaaring may kaugnayan sa sakit sa puso o sa baga at maaari ring sintomas ng atake sa puso. Gumamit ng humidifier upang makatulong sa paghinga. Iwasan ang allergens at pollutants. Practice breathing exercises upang mapabuti ang lung function. Sintomas number five, paninikip o sakit sa dibdib. Anumang uri ng pananakit o discomfort sa dibdib, lalo na kapag aktibo, ay hindi dapat ipagwalang bahala. Maaari itong senyales ng atake sa puso o iba pang problema sa puso. Maging kalmado at umupo o humiga sa komportableng posisyon. Uminom ng aspirin kung inirekomenda ng doktor. Sintomas number six, pagbabago sa mental functions. Kapag may napansin kayong pagkalito, pagiging makakalimutin o biglaang pagbabago sa inyong pag-uugali, maaaring ito ay sintomas ng stroke, demensya o ibang karamdaman sa utak. Panatilihin ang mental activities tulad ng pagbabasa, puzzles at social interactions. Uminom ng sapat na tubig at kumain ng brain-healthy foods tulad ng berries at fatty fish. Sintomas number seven, biglaang matinding sakit ng ulo. Kung ito ay sinamahan ng paglabo ng paningin o pagkahilo, ito'y maaaring babala ng stroke o aneurysm. Magpahinga sa isang tahimik at madilim na kwarto. Uminom ng tubig at iwasan ang triggers tulad ng loud noises at bright lights.
Sintomas number eight, patuloy o matinding sakit sa tiyan. Ang patuloy na pananakit ng tiyan ay maaaring sintomas ng problema sa digestive tract tulad ng appendicitis, ulcer o problema sa pancreas. Iwasan ang mga pagkain na maaaring magdulot ng iritasyon. Gumamit ng warm compress upang mabawasan ang sakit. Sintomas number nine, pamamaga ng paa at binti. Kung may mapapansin kayong hindi pangkaraniwang pamamaga sa inyong mga paa at binti, ito ay maaaring indikasyon ng heart failure, sakit sa bato o atay. I-elevate ang paa tuwing nagpapahinga, magsuot ng compression socks at umiwas sa mahabang oras ng pag-upo o pagtayo. Sintomas number ten, hindi maipaliwanag na anemia. Kung kayo ay na-diagnose na may anemia ngunit hindi malaman ang dahilan, maaaring ito ay dulot ng internal bleeding, kakulangan sa nutrisyon o problema sa bone marrow. Kumain ng iron-rich foods tulad ng spinach, red meat at beans. Uminom ng vitamin C upang mapabuti ang iron absorption.